Mga idol, yung mga na nagtatanong, yung mga nagtatanong kung saan ko nabili yung bike. Dito po sa Zhongli. Dito. Ito yung daan papunta sa Zhongli. Ayan. Yung daan na yan. Ay, papuntang Giant. Yan. Kung nandito kayo sa train station, ayan yung daan na yan. So, mamaya kita-kita tayo doon. Samahan niyo ako.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ito yung daan papunta doon. Sa may Giant. Init.
A few inches later.
Sa mga nagtatanong, dito ko nabili mga idol. Dito sa Giant na to. So, punta tayo mamaya dyan. Yun. Let's go.
May stock na sila ng Giant Talon two twenty twenty-one. Meron sila dito sa Giant Zhongli. Ayan oh. Size, size small. Price. Ayan, eleven eight. So sa mga nagtatanong sa akin, ito may stock na sila. Punta na kayo. Ayan. Ito lang yan sa Zhongli. Google nyo na lang. Google Map nyo na lang kung saan banda. Ayan, may stock sila. Baka maunahan pa kayo. Small size. Ayan, small size. Ayan. Ito ano lang to, ate. Tro, yung group set, Shimano. Parang dun sa bike ko din. Ayan. Ayan yung mga ano niya. Pag galing ka ng Zhongli train station, ito lang yan. Uh, ito yun. Malapit dito banda. Dito banda, ano, Nili Station. Dito, sa may Zhongli. Hanapin nyo lang, Google nyo mga idol. Dito may stock sila ng Talon two. Marami kasi nagtatanong sa akin na kung saan daw mabibili, kung saan may stock. Dito po. Dito sa may Giant Zhongli, may stock na sila. So, yun lang guys. Punta na kayo habang may stock pa sila. Bye bye.